Okay mga bossing, meron na naman tayong tutorial ulit. Ito ay para lang sa mga beginner. Hindi na do sa mga dalubhasa na, na alam na ibig sabihin kung saan ginagamit ito. Ito ay Mirage. Ayan. G four. Ito ay keyless. Ayan. Keyless yan mga bossing. Ayan. Tapos to, nakas yung abang niya nakasara. Ayan. So saan nga ba ginagamit to? Itong remote niya. Ano ibig sabihin nito? Meron pong purpose to sa mga beginner. Panoorin nyo to. Dapat alam nyo to sa mga naka-Mirage o sa ibang sasakyan na may ganito. Ito po ay susi. Kung sakaling masira yung o malobat itong battery nitong remote. So para lang malaman nyo kung paano tanggalin to, ito ho, meron niyang ah, ayan, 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 ayan. Ibababa nyo lang yan, tapos huhugutin nyo yung susi. Ayan, testingin natin. Ibaba nyo lang, tapos hila. Yes. Mahirap nang walang taga-video. So ayun. So ito po yan mga bossing. Susi po to. Yung nakatago dito sa likod. Akala nyo keychain lang, lagayan lang ng keychain, pero may purpose yan mga bossing. Yan. Susi po yan kung sakaling malobat yung remote tapos hindi nyo may unlock. Ito, sa limbawa ganyan. Dito po yung ginagamit. Mapapansin nyo sa driver side. Ayan, wala pong susian. Ayan. Ayan. So yan, ginagamit niya minsan ito. Para hindi ka na pumindot, lalapit mo lang yung remote. Maglalak na. Basta malapit lang sa bulsa mo yung remote. Ngayon, pag nalobat to, ito gagamitin nyo para mabuksan nyo yung pintuan. Dito kayo pupunta sa kabila, sa passenger side. Ayan. Ayan, meron po dyan nakaabang na susian. Diyan nyo po ipapasok yan. Ayan, nakalock yan ha. Ayan, nakabukas pala. So, lalak natin. Dito po yung ginagamit. Ayan, lock na po yan mga boss. Tapos, ayan, bukas. Para magamit nyo, kung sakaling ayaw bumukas yung inyong susian, magagamit nyo tong susi na to. Yan po ang purpose nito. Sa mga beginner, uh, sa mga newbies, yan, sa mga hindi nakakaalam, siyempre yung iba drive lang ng drive, di alam to. So ganoon lang ang issue mga boss. Ito pa. Para lang pagbabalik, ganoon lang din. Suksok nyo lang yan. Ayan mga bossing, oh. Suksok nyo lang. Okay na. Yun po silbi niyan. Hindi po yan sabitan lang ng mga keychain. May silbi po yan. Susi po yan. So yun lang mga boss. Sana makatulong. Good safe. Bye bye.